Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso dalawampu't siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang bagong kabanata sa iyong buhay, isang simula na puno ng sariwang enerhiya at positibong pagbabago. Parang isang libro na binubuksan sa bagong pahina, may pagkakataon kang lumikha ng mas magandang kwento para sa iyong sarili. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang yakapin ang mga bagong simula, mga pagkakataong maaaring magbukas ng mga pintuan sa mas masayang karanasan, mas makabuluhang relasyon, at mas malinaw na landas patungo sa iyong mga pangarap. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay puno ng sigla, kaya't ito ay isang magandang panahon upang bigyang pansin ang mga bagay na gusto mong simulan o baguhin sa iyong buhay. Sa araw na ito, ang iyong ngiti ay magdadala ng liwanag sa sinumang makakasalamuha mo. Ang init at kabutihang loob na natural sa iyo ay magiging dahilan upang mas lumapit sa iyo ang mga tao, hindi lamang para humingi ng payo kundi upang makasama ang iyong mapayapang enerhiya. Minsan, hindi natin namamalayan kung paano tayo nakakapagbigay ng liwanag sa iba sa pamamagitan lamang ng ating presensya. Ang simpleng pakikinig sa isang kaibigan, pagbibigay ng isang taos pusong papuri, o pagpapakita ng kabutihan sa mga nakapaligid sa iyo ay maaaring magdala ng malaking epekto sa kanilang araw. Ngayon, maging bukas sa pagbabahagi ng iyong liwanag at pagmamahal, ang positibong enerhiyang ibinibigay mo sa mundo ay babalik sa iyo ng mas marami pa. Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo na maging mas determinado at matapang sa iyong mga emosyon at desisyon. Minsan, maaaring nakakaramdam ka ng pagkaipit sa iyong sitwasyon, parang hindi mo magawang kumilos ng malaya dahil sa mga limitasyon na iniisip mo lamang. Ngunit ngayon, hinihikayat ka ng universo na kalagan ang mga tanikala ng alinlangan at takot. Huwag mong hayaang pigilan ka ng nakaraan o ng mga pangambang wala namang matibay na pundasyon.
Ikaw ay isang taong may lakas ng loob at kakayahan, at ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ito sa mundo. Maaaring may mga pagkakataon sa nakaraan kung saan pinili mong magtimpi, manatili sa isang sitwasyong hindi ka na masaya, o hindi mo na ipahayag ang tunay mong saloobin. Ngayon, oras na upang palayain ang sarili mula sa mga hadlang na ito. Maging matapang sa pagpapahayag ng iyong damdamin, sa paggawa ng mahahalagang desisyon, at sa pagyakap sa mga pagbabago. Ang mundo ay puno ng mga posibilidad, at nasa iyong kamay ang kapangyarihang gamitin ang mga ito upang likhain ang buhay na ninanais mo. Ngayong araw, ang pagpapatawad ay magiging isang mahalagang tema para sa iyo. Minsan, mahirap bitawan ang mga sakit ng nakaraan, ngunit sa bawat taong pinapatawad mo, isang bahagi ng iyong puso ang lumalaya. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapatawad sa iba, kundi pati na rin sa pagpapatawad sa iyong sarili. Ang bawat pagkakamali ay isang aral, at hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng pagsisisi sa iyong puso magpakailanman. Hayaan mong ang araw na ito ay maging simula ng isang bagong kabanata kung saan mas magaan ang iyong kalooban at puno ng pagmamahal ang iyong puso. Ang iyong likas na kakayahang magbigay ng pag-unawa at pagmamahal sa iba ay magiging isang napakalakas na enerhiya ngayon. Maaari mong gamitin ito upang palakasin ang iyong mga relasyon at pagandahin ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Kung mayroong hindi pagkakaunawaan sa iyong buhay, ngayon ay isang magandang panahon upang ayusin ito. Ang isang taos-pusong pag-uusap, isang simpleng paghingi ng tawad, o isang bukas na pinto para sa pagkakasundo ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Habang lumilipas ang araw, pag-isipan mo kung paano mo nais na lumago bilang isang tao. Ang universo ay sumusuporta sa iyong personal na pag-unlad, kaya't ito ang tamang panahon upang maging mas matapang sa iyong mga pangarap. Anong direksyon ang nais mong tahakin? Anong mga hakbang ang maaari mong gawin ngayon upang mas mapalapit sa iyong mga layunin? Ang bawat maliit na kilos ay mahalaga, kahit isang simpleng hakbang lamang patungo sa iyong pangarap ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang. Ngayon, ang maswerteng kulay para sa iyo ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at determinasyon. Kapag isinusuot mo ang kulay na ito o may dala kang bagay na may pulang kulay, mas madali mong mahihigop ang enerhiya ng kumpiyansa at paninindigan.
Subukan mong gumamit ng pulang damit o aksesorya upang palakasin ang iyong presensya at maipahayag ang iyong panloob na sigla at determinasyon. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, anim, at labingwalo. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagkamalikhain at kasayahan, ang anim ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at pagkakasundo, at ang labingwalo ay sumisimbolo ng mas mataas na kamalayan at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon at aksyon sa araw na ito. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong gumawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong diwa at nagpapahayag ng iyong tunay na pagkatao. Maaari itong pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, paggawa ng isang malikhaing proyekto, o kahit simpleng paggalaw ng iyong katawan sa pamamagitan ng sayaw o ehersisyo. Ang mahalaga ay bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang maramdaman ang saya ng pagiging malaya at totoo sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga natutunan mo. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, at ngayong araw, may natutunan kang mahalagang leksyon tungkol sa pagpapahalaga sa iyong sarili at sa iyong kalayaan. Magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo, maging ito man ay maliliit o malalaki. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang enerhiya na nagbubukas ng mas maraming pintuan para sa kasaganaan at kaligayahan sa iyong buhay. Tandaan mo na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay. Sa bawat araw, may bagong pagkakataon upang yakapin ang pagbabago, lumago bilang isang mas mabuting tao, at palawakin ang iyong pananaw sa mundo. Huwag kang matakot na maging matapang, na ipahayag ang iyong sarili, at na sundin ang iyong puso. Ikaw ay isang natatanging individual na may kakayahang lumikha ng isang buhay na puno ng pagmamahal, inspirasyon, at tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, magtiwala ka sa iyong sarili at sa landas na tinatahak mo. Ang universo ay nasa iyong panig, at anuman ang iyong piliin, ang mahalaga ay ginagawa mo ito ng may puso, may tiwala, at may determinasyon na gawing mas makulay at makahulugan ang iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.